Patuloy pa rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa nangyaring sunog sa lungsod ng Lapu-Lapu sa Cebu, kung saan nasa higit 4,000 mga individual ang apektado. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Kanya-kanyang pagtatayo ng tolda at pagbubungkal ng mga pwede pang maisalbang kagamitan ang mga residente sa Sitio Santa Maria ng Barangay Pusok. Halos hindi umiimik pero ramdam ang bigat ng loob ng pamilya ni Jeffrey sa kanilang sinapit. Hindi nila magawang iwan ang lugar na kanilang kinalakihan.
Yung una talagang punta ko dito, yung pamilya ko talaga. Yung mama ko at papa ko at saka yung kapatid ko. Yun ang priority talaga ko. Tapos yun, wala kaming na ano nga gamit, nakuha.
Gagawin niyo dito?
Dito lang kami. Until merong ano, ayuda.
Wala na ring babalik ang bahay si Nanay Juanita. Naabo ang kanyang tirahan sa mahigit 3 dekada.
Wala kaming pera, tapos ano, hindi ko alam kung kasi yung mga kapatid ko eh, wala talagang mga ano, walang ibibigay sa akin kasi mahirap. Tulad sa akin, mahirap sila.
Dagsa sa evacuation center ang mga nasunugan na agad binigyan ng mga gamot. May mga tolda para sa kanila, tubig at pagkain mula sa lokal na pamahalaan. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Nangako naman ng tulong mula sa LGU para sa mga biktima.
Hangyo lang ko sa inyong pagsabot, magtinabangay ta, si Mayor Ahong together with Cong Sandy and the rest of the city officials, dili mo na mo pasagdan, dili mo na mo biyaan, naa ra mi sa inyong kiliran, andam mi motabang og moserbisyo para kaninyo.
Base sa huling datos ng LGU ng lungsod ng Lapu-Lapu ay tinatayang nasa mahigit 4,000 mga tao ang apektado sa nangyaring sunog. Kahit na anong klaseng tulong ang kanilang kailangan sa ngayon, maibsan lamang ang mapait nilang pinagdaraanan, lalo na't sasalubungin nila ang Pasko na walang tirahan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.